Namimitas ang batang bupwit. Ayan, daming makopa, oh, mga lalabs. Wow. Wow. Oh, di ba? Daming bunga. Ayan pa. Wow. May sikat ng araw, mga lalabs. <clears throat> Daming bunga ng makopa. Iya, baka pinipitas may hilaw. Malaki lang. Namimitas yung bata, batuta. Hanggang baba ay may bunga. Oh, nahuhulog lang, mga lalabs. Ang dami, oh. Dito lang yan sa aming tapat. Manghingi kami ng napakaraming bungang makopa. Ayan. O, paano? Thank you for watching, mga lalabs. Bye-bye. Dami, oh.
Sarap ng sa ng makopa eh.
Thank you so much.
Kuha ka pa sa taas.
Maliwanag.